Yo boy, welcome back! Nandito na naman tayo sa Minecraft. Let's go! Ayan, ayan oh. Pupunta tayo ngayon kay Mang Kanor. Ayan oh, pupuntahan natin siya boy. Hihiramin natin yung mga sasakyan niya boy. Tetestingin natin. Tara tara, let's go! Asan nga ulit yung bahay ni Mang Kanor? Nakalimutan ko na. Oh my God, bakit may zombie pa dito boy? Ayun oh. Nagtatago sa ilalim ng puno. Naku po. Mamaya kainin tayo niyan, takbo. Yan oh, di tayo makakain yan boy kasi umaga na. Aha, no. Masusunog ka ngayon, lumabas ka pa kasi. Oh no, naabutan ka na ng umaga boy. Oh, patay. <laughs> Nasunog siya. Kawawa naman yun boy. Hindi nakauwi. Abutan na tuloy siya ng umaga boy. Mang Kanor na ba to? Ay hindi siya yan boy. Kapitbahay niya ata yan. Eto boy, eto yung bahay ni Mang Kanor oh. Tapos nandun yung garahe niya na puno ng mga sasakyan. What? Bakit may helicopter dito boy? Kay Mang Kanor ba tong helicopter? Tara tara, tingnan nga natin. Andito si Mang Kanor. Ay Mang Kanor, asan ka na? Ayun siya boy oh. Dito siya sa loob. Tara tara, tao po. Ayun siya oh. Yan oh. Oy Mang Kanor. Tara tara, pasukin natin si Mang Kanor. Kakamustahin natin siya boy. Let's go. Oy Mang Kanor, anong ginagawa mo? Hindi ko ba nasabi sa'yo na pupunta ako ngayong araw? Ha? Pwede ko bang mahiram yung mga sasakyan mo?
Ay nako, yung sasakyan ko wala na, binenta ko na.
Binenta mo na? Bakit mo binenta?
Ah, kasi bumili ako ng helicopter. Ayun o, sa labas.
Oh my God! Sa'yo palang helicopter yun? Pwede ko ba hiramin yun?
Oh, pwede, basta ingatan mo lang ha.
Oh, pwede daw natin hiramin guys. Let's go. Tara tara. Tingnan natin kung marunong tayo magpalipad nito boy. Ayun oh, ang ganda naman ng helicopter ni Mang Kanor. Magkano kaya bili niya dito? Ay, kaya pala nakabili siya ng helicopter boy. Binenta niya yung mga sasakyan niya ditong magaganda. Oh man. Yan oh, mukhang bisikleta na lang yung natira kay Mang Kanor. <laughs> Nangyari sa mga sasakyan mo? Bakit nawala? Ba't naging bisikleta na lang? Oh no. Okay na yan. Meron namang helicopter si Mang Kanor. Tara tara, try natin boy. Paliparin natin to. Let's go. Parin natin. Ayun. Let's go. Ano, lilipad na tayo. Oh, ayun na. Nakakalipad na tayo boy gamit yung helicopter. Ang galing naman. Tara tara, let's go.
Yun oh. Uy, may pupunta tayo dun sa village, boy. Ang ganda naman dito. May mga village na. Ano, dami na talaga lumilipat sa Uwu City.
Pwede na!
Ano, let's go. Iparada nga muna natin tong helicopter natin dito, boy. Dami dito mga bagong bahay, no? Sino kaya nakatira na dito? Mga bagong villager. Oh, no. Tara, tara. Testingin pa natin tong, ano, nasa taas na tayo, boy. Ang taas na natin. Ayun, ang ganda. Kitang-kita natin dito, boy. Andun yung pinagbilan natin ng sasakyan, boy, oh. Let's go. Tara, tara, oh. Mabagsak tayo, boy. Tara, tara. Ang galing naman na itong helicopter ni Mang Kanor. Ang sarap.
What?
Bibili rin tayo nito, boy, pag nagkapera tayo. Tara, tara, let's go. Ayan, oh. Oh, naka-helicopter na tayo, boy. Sa wakas.
A few moments later.
Tara, let's go. Ibalik na natin to dun kay Mang Kanor. Inabutan na tayo ng gabi, boy. Oh no. Tara, tara, tara. Balik na natin to, boy. Konti na lang, andun na yung ano nyo. Tagal naman makapunta, boy. Wala na atang gasolina to. Ayaw na umandar. Oh, ang galing naman. Ang ganda naman eh.
One eternity later.
Mga skeleton. Naku, naku. Kailangan natin pumasok dito. Aray ko. Naku po, andyan yung gagamba, boy. Kinakain tayo. Oh no. Ayun. Naku po. Inabutan na tayo ng gabi, boy. Ang dami ng zombie sa labas. Oh no. Si Mang Kanor, asan na, boy? Baka kinain na ng zombie yun. Paano natin lalabanan yun, boy? Tingnan nga natin. Baka meron ditong mga panlaban sa zombie si Mang Kanor, boy. Tingnan natin dito, boy. Tingnan nga natin. Ayun. Meron siya ditong machine gun, boy. Let's go. Tara, tara. Gamitin natin to para mapatay natin yung mga zombie.
A few moments later.
Ayan oh. Ang daming mga zombie dito, boy. Tara, tara. Papatayin natin yan gamit yung mga machine gun. Ayan oh. Ayan oh. 10 machine gun yan, boy. Malakas yan. Papatayin yan yung mga zombie. Ayun oh. Dami-dami mga zombie dito, boy. Ayan oh. Oh no. Naglalag na tayo. Sobrang dami, boy. <laughs> Pasukin na natin to, boy. Let's go. Andito yung mga machine gun natin, oh. Yan, oh. 10 yan, boy. Ubos yung mga zombie sa machine gun natin. Let's go. Ayun, oh. Ang daming mga zombie, boy. Ayun, oh. Oh, no. May mga armor pa yung iba. Oh, patay yan. Aray ko. Oh my God. May umabol sa atin na ano, zombie. Akyat tayo.
Yan o, kinakain nila ako boy. Andito yung mga ano natin oh. Ugs, nagpunta na sila sa akin lahat dito boy. Oh no. Yan na sila. Yun o, binabaril yung ano natin boy. Ako, mukhang mauubos na yung machine gun natin. Oh no. Dami pang zombie dun. Naku po. Kulang ata yung machine gun natin boy. You know, baril niya yan. Ubus. Yun pa, ang dami pa doon. You know. You know. Lakad tayo konti. Ugs, ayun, binabaril ng machine gun oh. Ugs, may dala pang biscuit tong isa oh. Haha. Ugs, dami nang namatay na zombie. Tay, naubos na. Tara tara, baba tayo. Ayun oh, dami mga ano dito, mga karne boy. Ako po, yun yung maliit na zombie. Habol, aray ko. Ako, may zombie. Ang kakainin tayo ng zombie dito. Akyat tayo boy. Oh no, oh no. Asan yung mga zombie? Ayun oh, ay yung mga zombie dito boy. Naku po. Nahabol tayo ng maliit na zombie. Takbo. Ay, yung maliit na zombie oh. Asa na? Asan yung mga machine gun natin boy? No, inuubos na yung mga zombie dito. Hugs. Ayun na, nakita na ako ng mga zombie boy. Takbo. Naku po, andyan na yung mga zombie. Hinahabol ako. Ayun oh. Ugs, kawawa yung machine gun natin boy. Kinakain din ng mga zombie. Ay naku po, yun na. Naririnig ko na yung ano nila. Takbo. Yun oh. Ugs, dami mga zombie. Ugs, patay. Andito. Ayun oh, dami niyan sir. Ayun oh, dami pa mga zombie dun. Ayun oh, nakita na nila. Oh, takbo. May mga nakagold pa dito na zombie. Mahirap patayin yan. Naku, inahabol ako ng maliit na zombie. <laughs> Yung baby zombie. Ayun oh. O yan, patay ka tuloy. Dami dito mga ano, you know, dami mga tinapay boy oh. Tinapay ba to? Ano, nakain na ako ng mga zombie boy. Takbo. Ug, subos sila sa machine gun ko eh. Ug. Pinatay-patay. Oh, yan. Nakapatay niya yan. Dito po. Yan oh. Takbo. Pabol tayo sa mga zombie. Ayos. Habol. Aray ko. Ako po. Takbo. Konti na lang buhay natin boy. Mamamatay tayo dyan. Takbo.
Habol. Ito dito. May namatay dito. Sino kayang pumatay sa kanya? Ito. Habol. Ano? Ito na rin natitirang zombie boy. Oh, patay. Patay sa machine gun natin boy. Lakas ng machine gun natin. Ayan oh. Grabe, naubos yung mga zombie dun boy. Ang dami mga zombie nun, naubos ng machine gun. Oh no, ang galing naman nito boy. Kunin natin to lahat oh. Pwede yata ito iluto eh. Wala na yung mga zombie boy. Wala na. Nalibing na ulit dito. Sementeryo kasi ito eh, kaya may mga zombie. Mamaya may zombie pa dito ah.